Dito po kami sa may, ano guys, sa may hospital. Kasi po, nag-convulsion po yung baby ko. Hingi po sana kami ng tulong kahit konti po. Kasi walang wala po talaga kami. Kahit send na lang po sa GCash, guys. Wala din po makakatulong sa amin magulang kasi mga magulang namin wala din pong pera. Kahit konting tulong man lang po kasi dito po kami sa hospital. Hindi po kami napunta sa public kasi po wala, hindi din po ano, covered ng Malasakit po. Tapos dito po yung pinakamalapit na hospital, kaya dito na lang po namin tinakbo kasi nag-convulsion na po siya. Diyos, maawa po kayo. Sana po may magbigay tulong man lang po sa amin. Maraming salamat po.